Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Alin Pinoy? Pinoy ba yan? Ito yung mga tropa ko. <laughs> Dito sa Hungary, oh. <laughs> So, dito kami sa Arkad. Ito yung pinaka, ano, pinaka SM dito, guys.
Namo?
<laughs> Iyo. Mag-grocery tayo, guys.
Bakit?
Go grocery tayo. Ito kasi, alam niyo naman na ang Pilipino, guys. Ito ang hanap ng ano, mga Pilipino. Yung may nagagalaan dito. So nakakita kami dito ng ano, parang SM sa atin. Aray ko. Wow. iPhone, guys, oh. 279 forint. Katumbas nun halos nasa 40K. iPhone Pro Max. Kahapon kasi, guys, nagpunta kami dito, sarado. Pagka holiday sila, sarado talaga. Kaya bumalik kami dito maaga pa lang, bumalik na agad kami. Wala na kami pambili ng bigas. Kaya bibili na kami. Wala dito kasi sako-sakong bigas eh. Puro 1 kilo lang. So, ang oras dito, guys, is ano, mag-8 pa lang. Kaya medyo sarado pa yung iba. 7 kasi nagbubukas dito eh. Pero yung grocery, maaga naman talaga nagbubukas yan. Kahit sa Pilipinas, ganun din naman talaga. Magkano? Ay, mura lang oh. 64 forint lang oh. Anong kano yun?
Hindi.
Hindi. Pero mura lang oh.
Honor.
Ah, okay lang. Mura lang siya oh. 64 gig. Ah, ay, hindi rin pala mura.
Pero mga ano natin, refurbish.
iPhone na pala, iPhone din pala to eh. Second hand kaya yon? Second hand?
Oo, mga refurbish niya.
Kasi mura lang eh, no?
Yung mga ano yan.
Parang nagkakahalaga ng mga ano, 9,000 Pilipinas. Same lang pala. Oh, may burger din dito guys. Burger King, McDonald's. Ayan. Kaya malalasahan nyo pa rin dito yung McDonald's. Ayan. So, dito kami sa underground. Nandito yung pinaka-grocery.
Pag sa bago, nasa 50 pieces yun.
<laughs> Kita ka sa video.
Ayos talaga. Kunwari ka.
Galit na naman. Pag wala.
Kaya love na love kuya si kuya pag nagalit eh.
<laughs> Kailangan kasi may dala ka dito, eco bag eh. Pagka wala, bibit-bitin mo talaga kung ano eh. Sarili talaga dapat dala. Wow, ang galing. So, pupunta natin guys yung binibili kong juice. Malaki na rin naman siya eh, pero tingin ko mura lang ito eh. Sino wari itong dala ko? Yan. Ito yung favorite ko dyan. Mura lang kasi ito. Magkano nga ito? 389 lang ito eh. Oh, 389 lang. Poret. Ayun. Ay, parang sira itong dala ko. Ah, multivitamins na siya dyan eh. Multivitamins na. Pares ba to? Hirap. Yan, laki guys oh. Yan. Nagkakahalagang 60 pesos lang sa Pilipinas. Yan yung laging binibili dito guys.
Yung tubig, ganun din ang price eh. Alak. Ito yung alak guys dito. 369 poret. Yung malaki, 459. So, nagkakalagayan ng 70 pesos. Sikat ba sa atin to? Parang hindi to sikat sa atin guys, no? Yung kasi iniinom dito ng mga tropa eh. Kuha tayo tinapay guys, babawin na natin sa company. May natikman ako dito tinapay na masarap eh. Nasaan na yun? Mura lang din. Nasaan na yun? Yung may palaman yan eh. Nasaan na yun? Nasaan na yun? 200 plus. Ah, ito. Ito, masarap. Poret. Ano lang siya, 269. Bali yung kanyang code is 187. Dalawa. Bali, ang code niya is 187. Dito tayo. 1 cancel. 187. 269. Bali, 2. Ibig sabihin DB. Na dalawa. Yun. Ayos. Marunong na tayo guys. Bali, ididikit na lang natin dito guys. Yun yung ipapakita natin guys. Yung DB, 2 pieces yun. May pambaon na tayo mamaya, company. Kasi mabilis lang break time namin sa company guys. 20 minutes lang talaga. So, hindi katulad sa Pilipinas, talagang garapalan <laughs> ng break time. So may pambaon na akong juice at saka tinapay. So baka maglaga pa rin ako ng itlog. Kasi may 10 minutes pa ulit eh. After 30, after 20, after 20 minutes. After 20 minutes kasi guys, yun yung ano, tapos ng break time namin. Tapos bago mag-uwian, mga 11 hanggang 12, may 10 minutes kami break time. So dalawang beses kami nagbe-break. Bali total pa rin niya is 30 minutes. Pero hindi ka dapat lalampas talaga. Pag 10 minutes, 10 minutes talaga yan.
Pag 20 minutes, 20 minutes. Hindi katulad sa Pilipinas, guys. Ang gara pala ng ano.
<laughs> No, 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 no.
May nakasalubong pala ako dito kanina na ano, kabayan. Taga roon din sa accommodation namin. So dito kami nagpangita. <laughs> Hindi ko na videoan, guys, eh. Asa na kaya yung dalawa ko kasama? Iwa-iwalay kami eh. Naubusan na kasi kami ng bigas, kaya bibili kami ng bigas.
Bruninho chegou, porra!
Salamin pala dun. Ay sila. Mawawala na. Nawawala na ako. Ayan. Paano ulit tayo sa salamin?
Cadê as popozudas, caralho?
So dito tayo grocery, outfit check tayo, guys. <laughs>
Bruninho já chegou.
So shoutout natin yung MythSENPAI.
Cadê as popozudas fazendo
Ito yung ice cream dito, guys, oh. So nagkakahalaga siya ng 1.6 poret. Siguro katumbas siya ng ano, mga 150. Ganun. Tama lang, same lang, same price lang din siguro. Medyo mahal pala sa atin, guys. Mawawala na yata sila. O ako nawawala.
Ayaw, di ma.
Ikot-ikutin ko na lang.